10 buwan na ang nakalipas, ipinagdiriwang na muli natin ang Undas. Partikular natin itong kilala bilang Araw ng mga Yumao. Karaniwan nating ginagawa ay ang pagbisita sa mga labi o libingan ng ating mga yumaong kaanak o mahal sa buhay.
At sa panahon ngayon, hindi na limitado sa tao lamang ang pag-alala sa ating mga itinuturing na mga kapamilyang sumakabilang buhay na, kundi para rin sa ating mga alagang hayop.
Ako, si Faith Villanueva.
At ako si Amber Balidoy. Samahan niyo kaming alamin kung paano nga ba napapanatiling buhay ang presensya at alaala ng mga fur babies na namayapa na dito sa Pet Valley Park at Crematory.
Ma'am, welcome po.
Sinong mag-aakala na sa isang mailap na lugar sa syudad at tila paraisong lugar na ito ang siyang magiging daan patungo sa huling hantungan ng ating mga alagang yumao? Bukod sa walang pag-aalinlangang pagtanggap sa mga minamahal nating alagang yumao, bukas palad rin silang tumatanggap ng mga tauhan na parte ng LGBT community at maging ang mga may kapansanan. Sila ang mga katiwala sa pamamalakad at pagpapaganda ng libingan.
Si Pet Valley po is na-establish siya last 2007 ng aming pet owner na po. Our owner is also a veterinarian, and doon siya nakapag-come up doon sa idea na bakit nga ba wala para sa mga pets? And then that's a time na na-inspire siya na mag-put up ng business kasama ng mga colleagues niya from same field of veterinary. Pero si owner talaga or si Boss Manny na din talaga ang sumikap na mas mapaunlad pa yung business ni Pet Valley. Yung owner po ng Pet Valley is si Dr. Manuel Reyes po. And siya po ay Nag-aral ng veterinary pero hindi siya nakapag-practice po. Mas nag-focus siya dito sa field ng afterlife service. So we offer pet cremation, burial. Sa burial naman, meron din kaming dalawang options na ino-offer, no? So we have mass burial and then the individual service. Ito, nag-come up kami dito sa aming No Goodbye book. Bakit siya naging No Goodbye, no? Kasi nga, ayaw natin na makalimutan nila yung mga pets nila. And that's, ayan, kung makikita nyo dun sa No Goodbye, yan, this is parang, it's lahat ng mga pets mo, like, hindi naman isang, ikaw as a pet owner, hindi ka na isa lang ang aalagaan mo, ayaw mo na. Meron ka pa rin, dahil attached ka na din sa ano mo, mag-aalaga at mag-aalaga ka pa rin. So, ayan, nag-come up kami with this. Yeah, No Goodbye book. Ito yung magsisilbing makikita mo kung ano pa yung ano, and then the memories na meron ka, kaya na nakalagay dyan, ano yung ginagawa ng pet mo, what is your name, when we first meet, ganyan. So, nag-come up kami dito. And at the same time, itong No Goodbye, this will serve as their record book na din, na parang kay Pet Valley, lahat ng mga pets namin nandito, alam namin na safe sila dito, at dito lahat yung mga services na in-avail namin. Kaya nag-come up kami with No Goodbye book. Ang hirap like, 'di ba, sa ibang ano, kailangan professional ano ka, pero dito dapat emotionally inclined ka with your clients. Yun naman yung kailangan kasi pag sa other ano, separate yung trabaho mo sa emosyon mo, dito hindi. Yun yung requirement. Kasi kung hindi makikita at hindi mararamdaman ng kliyente namin na yung simpatya namin, yung pagsimpatya namin sa pagkawala ng mga pets nila, siguro wala na si Pet Valley eh. Pero since yung emosyon at yung nararamdaman at pinapakita namin na service sa mga kliyente, siguro yun yung nagpakilala or mas nakita ng mga kliyente why they entrust their pets to us. Iba-iba kasi yung nagiging condition ng pets eh. Meron na-euthanize kasi sobrang pagod na yung pet. Kahit gusto pa ng kliyente na ilaban pa yung pet nila para sa buhay ng pet. Pero kung nakikita nila na nahihirapan na, naaawa na sila, wala na silang ibang choice pero euthanize na and they have to let go their pet. Eh yun yung kagandahan dito kay Pet Valley, no? Sa iba kasi, 'di ba, minsan nga pag sa tao, diretso lilibing ka na lang. Dito talaga ino-honor namin yon, yung magkaroon muna sila ng moments na makasama mo na for the last moment, makasama nila, makapag-offer sila ng prayer and to say thank you for their pets, na for being there, for being part of their lives for such a long time. Minsan kahit short time lang, pero mas marami yung na-retain na memories with their pets. So yun yung kagandahan kay Pet Valley, no? Na-express pa nila yung emosyon nila up to the last minute or last time na makasama nila yung pets nila.
Pets are their families. Yun yung makikita namin. Kasi alam mo, hindi ka mag-spend ng pera or ng time para sa isang ano kung hindi mahalaga sa iyo. And sa nakikita namin, yun yung emosyon na meron yung mga pet guardians namin. Kasi since they consider their pets as their family, talagang mag-spend sila ng time para makasama pa sila, makita yung pet for the last time, and to give, yun nga, decent and magandang memories or yung pag-send off, proper send off para sa pet nila. Kasi kung wala mga fur parents, wala si Pet Valley. Kaya we honor all of this Pet Valley experience po, kundi sa mga kliyente na naniniwala at hanggang ngayon ay tinatangkilik po rin po yung service ni Pet Valley.
Ang popularidad ng mga pet cemetery ay umusbong noong huling bahagi ng ika-19 na siglo sa pagkakatatag ng mga institusyon tulad ng itinatag sa bansang Paris noong taong 1899 at ang American counterpart nito na itinatag naman sa New York noong 1896. Sa pagdaan ng panahon, tila naglipana na sa iba't ibang parte ng mundo ang mga pet cemetery. Ito'y upang tulungan tayong magbigay ng respeto sa ating mga minamahal na alagang hayop na manatili sa atin ang kanilang mga alaala. Ngunit kung ikukumpara ang mga tradisyon, ano nga ba ang pinagkaiba nito o halos magkatulad lamang ba ito sa kung ano ang proseso sa tuwing may papanaw na ating mahal sa buhay?
Ako po si Wendy, ritual director po dito sa Pet Valley po, 29 years old na po. Nasanay na rin po sa araw-araw na nakikita po, parang naging immune na rin po na nasasaktan sila, ganun at ganun po yung nangyayari po. Sa Pet Valley po, meron po kaming cremation, mass grave and individual po. Bali po sa ceremony po namin, regarding po sa sequence po, meron po kaming cutting of hair po para po mailagay sa memorabilia po. Bali, ang mga guardian na po ang pinapagupitan namin nito, parang memories na rin po para po sa kanila, bago po nila i-let go yung mga pet po nila.
Alam nyo rin ba na ang mga abo mula sa mga yumao nating alaga ay nagsisilbing pataba sa mga lupa at halaman rito? Kaya't hindi mo aakalain na itong isang himlayan para sa mga alaga nating sumakabilang buhay ay may pangalawang yugto. At hindi basta-basta ang kanilang trabaho. Kung sa ibang propesyon, ipinapaalala ang paghiwalay sa trabaho at personalidad, sa Pet Valley Park, kaisa ang mga tauhan sa pagdamay sa iyong pagluluksa.
Ang mahirap po lalo pag mga senior po ang inaasikaso, mga bata po na hindi nila ma-let go yung alaga po nila. At yung mga ibang tao pa rin po na naging pamilya na po nila yung mga pets po nila. Sa ngayon kasi bilang passion na siya, mahirap kasi dapat lagi kang malungkot. Parang nagagamay mo kung ano yung nararamdaman ng mga guardian na dumadating para mas napipil nila yung emotion nila po. Ang mahirap pong makita is yung mga, lalo mostly po yung mga lalaki po na sobrang attached sila sa mga pet nila. Siguro hindi lang sila expressive na magpakita ng emotion nila. Kaso pag time na nawawala yung pet nila, yun po, meron dyan na sinusuntok yung pader po namin, nagwawala po talaga sila. Mostly po yun ang hirap na makita po. Kasi dun nyo lang po minsan makita na umiyak ang lalaki po.
Walang maling paraan upang magdalamhati para sa isang alagang hayop. Para sa ilang fur parents, maaaring sapat na ang magkaroon lamang ng isang memorabilia o memento na magpapaalala sa kanila sa kanilang namayapang fur babies. Gayunpaman para sa ilan, ay talagang malaking tulong ang pagkakaroon ng mga lugar gaya ng Pet Valley Park and Crematory.
Riley yung name niya. Siya ay isang Dachshund and 6 years old na siya. Since kinuha ko siya ng gantong age na ako, I mean, alam ko na kung paano mag-alaga ng dog, mas memorable siya. Kakatanggal talaga sila ng stress, naka-enjoy silang kasama, and ano sila, very absorber na being. Parang kahit sabihin mo kung anong gusto mong sabihin sa kanila, magalit ka, magtampo ka, umiyak ka about anything, dadamayan ka nila. Since as a fur parent, gusto mo yung remains or yung pet mo na umalis na or nauna na, gusto mo meron siyang peaceful and quiet life after life, parang gano'n. Which is masaya, nakakatuwa na nagganto, meron silang ganito.
Masasabing walang kapares magmahal ang mga alaga natin. Sila ang ating naging karamay at saksi sa maraming pagkakataon, maikli man o mahabang panahon natin silang nakasama. At gaya ng mga tao, hindi nalalayo ang karapatan nitong mabigyan ng disenteng paghimlay matapos ang naging paglalakbay sa buhay. Bagay na ibinibigay ng Pet Valley Park and Crematory.
Ang kalungkutan na mayroon tayo para sa ating mga alagang hayop ay maaaring maging kasing simple at dalisay ng pagmamahal na ipinagkaloob nila sa ating buhay. Ang hindi maikakailang popularidad ng mga pet cemetery ay isang patunay kung gaano kalalim ang ating pighati at hanggang sa kanilang huling hantungan ay maipakita pa rin natin ang pagmamahal para sa mga namayapang alagang naging parte ng ating buhay at pamilya.
Maikli lamang ang buhay. Hindi natin hawak ang bukas. Gayun din ang buhay ng ating mga minamahal. At kung mangyari mang dumating ang masaklap na sukdulang ito, pakatandaan natin ang minsan nating alaala na hindi mawawala kasama ang mga mahal natin na naging bahagi at kaisa sa buhay.